Wait. Ayan, magandang araw mga tao. Tayo ay magluluto ngayon. Tayo tayo may magluluto ng adobong manok. So, ayan ang ating luluto na adobong manok. Ayan na po ang ating mga ingredient.
So, ayan na, ibubuhos natin ang mantika. Mantika muna tayo, cooking oil. At ilagay na natin ang seed amba. Tapos, sunod natin ang So, ayan na, golden brown na yung sibuyas. Sunod na natin ang kamatis. Ayan. Adobo natin, may kamatis. Lalagay na natin syempre si manok. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Yan, crack ang nilagay kong paminta. Siyempre, hindi mawawala si laurel. Haluin muna natin. Tapos saka takpan bago lagay si toyo. So yan, lalagyan na natin ng toyo muna. Yun. Sarap yan. Mm-hmm. Tapos yung Knorr cube. Mm-hmm. At medyo haluin. Pailalim natin si Knorr cube. Pakuluin lang muna natin. Lagyan na rin natin ng suka. Yan. Vinegar. Tapos, pakuluin lang natin. At ilagay na natin si oyster. Yan. Ang bango guys ng aking niluluto. Mm. Ibang bango pagka may kamatis. Ang bango. Lagay na rin natin, lagyan na rin natin ng Magic Sarap. Yan. Okay na yung kalahati. Tapos patutuyuin lang natin ng konti, pero mas gusto namin yan yung may sabaw. Dinagdagan ko ng konting tubig. Ayan, luto na. Thank you for watching.